Ay, pwede. Oh. <laughs>
Pwede na bang mag-apply?
Hilaw na talong.
Hilaw na talong.
Cheers!
Cheers!
Hello ka-umami! Ngayon ay magpo-food trip na naman tayo and syempre meron po tayong bisita, si Ka-Memories. Ayan, siya po ang ating kababayan at kaibigan na kalapit barangay natin dito sa aming lugar sa Thailand. At inimbitahan nga po namin sila para mag-lunch at syempre ipapakita at ituturo natin sa kanya kung paano ang paggawa ng napakasarap na Thai papaya salad. So fresh papaya po ang ating ginagamit. Nagluluto ka na rin ba o gumagawa ng papaya salad?
Ay, hindi ako gumagawa ng papaya salad. <laughs> Binibili lang kasi it's one of my favorites.
Binibili lang. Yes, pero po kasi dito sa Thailand, kahit saan merong nabibili, napakamumura at napakasasarap. Tama?
Yes, agree, agree.
At anong klaseng papaya salad naman ang paborito ni Ka-Memories?
Yung Thai papaya salad na may peanuts.
Ah, tinatawag nila yung Somtam Thai.
Yes, sometimes.
Wala po siyang bagoong. Pero do you eat bagoong?
Yes, of course.
Dahil ang papaya salad natin ngayon ay with bagoong. Ito po siya, bagoong ng Thailand. Pasubo ngayon sa paggawa ng papaya salad ang ating Ka-Memories. Ayan.
Yes. Matagal ko na gusto talagang gumawa ng sarili kong papaya salad.
Ay.
But then, wala namang
Parang sanay na sanay. Lagi na po kitang invite para may kasama ako magganyan.
Taga ano.
Yes. Oh, di ba?
It's a pleasure talaga na maimbitahan tayo ni Ikaw, Mami. My God. Iba kasi yung kumakain lang talaga tsaka yung ikaw ang gumagawa.
Yes. At habang ginagawa mo yan, ipapakita ko sa kanila, sa mga ka-memories, ang iba pang halo ng ating mga salad. Meron tayong hilaw na sitaw. Kumakain ka ba ng hilaw na sitaw?
Yes! Sarap niyan.
Wow, tingnan natin. Makikita natin. Hilaw na talong. Do you eat hilaw na talong?
<laughs> Bakit natatawa yung ano?
Macha-challenge po ang ating ka-memories for today. Meron tayong what's this? Kamatis at maraming sili, of course. Cha-challenge ka namin today na kumain ng maanghang at maraming hilaw na gulay.
Fresh veggie. Ang dami din naman kasing iba't ibang klase ng ano, Thai salad, no?
Yes. Yung iba, ginagamitan nila ng mga peeler, ng mga slicer.
Mm.
Pero ako kasi mas bet ko yung ganito kasi crunchy siya kapag medyo makapal yung slice. So, pukpukin lang po natin yung bawang together with the sili.
Mm.
Ayan, pagkatapos ng bawang at sili, lalagyan po natin ng spoon please, ka-memories.
Ng
This is palm sugar. Gawa sa Palmyra palm fruit. Sometimes, meron silang palm sugar na gawa sa niyog. So, <laughs> coconut sugar pala yun.
Niyog. Ah, coconut sugar, palm sugar.
Ito ngayon ay palm sugar. Maglagay tayo ng kaunti. Hilaw na sitaw. Slice lang po natin ng ganito.
Mga 4 na piraso lang.
Yes, kalahati lang muna. Didikdikin po natin para magkaroon ng at least katas o flavor yung ating salad. Ganyan lang. Hindi natin siya kailangang durugin na. Fresh na kamatis din. Slice lang natin ng 3 beses na ganyan. Hindi siya kailangang super hati-hati. Talong na hilaw.
Mga ilang piraso?
Isa lang muna. Dahil yung iba ay pang garnish lang natin mamaya.
Mm. Ano mabango?
Next, yung ating Thai lime kanina.
Susunod natin yung patis. So, ang ginagawa natin ngayon, titimplahan muna natin yung sauce natin bago yung mga gulay. Ito po ay patis, kaunti lang. Naman yung bagoong na ginagamit sa mga papaya salad na lagi kong sinasabi na timplado na.
Hmm, sarap.
Timplado na siya, hindi siya ganun kaalat like yung bagoong natin. Pero kumakain ka ng sumtam po pala.
Oo. Pero yung sinasabi ko, aw, somtam, may aw po.
Ang bango. Ah, okay.
Oo.
Kasi po minsan, meron silang nilalagay na po yung fermented crab. Hilaw, hilaw kasi yun na napakaalat.
Oo, yung fresh. Kaya yun na naman ang hindi ko in-order.
<laughs> Oo. Ayan. So, meron din tayo ditong yung hinog na tamarind na napakaasim.
Wow.
Nilagyan ko lang ng kaunting tubig para makuha natin yung sauce. Maglalagay lang tayo ng mga 2 kutsara.
Mm. Ayan. May patamarin.
Ganyan. Diba? Ang bango na.
Hmm.
Ayan, ganyan po siya.
Ayan.
Diba?
Tapos pa-mix-mix gano'n.
Oh. Ay, pwede. Oh.
Pwede na bang mag-apply?
<laughs> Tikman po natin kung kamusta naman ang timpla.
Naglalaway ako, ang bango.
Ang anghang ng tatlong sili.
Hala, anghang.
Maanghang yung nabili kong sili.
Wait lang.
Ang sarap.
Wait, hindi ako makakuha. <laughs>
<laughs> Sige, kaya mo yan.
Be?
Cheers. Ano?
Ngangit. Ang sarap mo gumawa.
<laughs> Ikaw may gawa niyan.
Masarap!
<laughs> Talaga?
Masarap! Mm.
Ano, eh, hindi na natin dadagdagan ng kahit ano. Wala na. Yung anghang.
Sakto lang yung ang anghang, ang asim, at saka yung, ano yan, yung saltiness niya.
Anghang niya, curry. Diba? Saltiness niya. Yes.
Sarap!
O, lagyan na natin. Wala nang repair.
Mm.
So, ganyan nila ginagawa yan. Isang buhusan.
Yan, perfect!
So, Miss Ma'am, do you want to add more na eggplant? Kakainin din po natin ng hilaw yung eggplant.
Pwede din.
Yeah. Wow, pwede din. Parang ano, labag sa kalooban.
<laughs>
Ayan. And let's eat. Cheers!
Cheers!
Salamat sa pabuko.
Mm.
Ang sarap. Let's try the somtam first, of course.
Ay, naglalaway ako.
Ayan. Siyempre, ang hilaw na sitaw. Excited na akong tikman with corn rice. Ang crunchy ng papaya. Na matamis.
Ayan na.
Sitaw. Hilaw na sitaw.
Let's try with chicken.
Sarap nito. Perfect combo kasi yung manok at saka, ano to, Somtam.
Yes. Somtam, bagoong. <laughs>
Sarap. Sarap nga.
Ang lambot, ang juicy. Rice. Rice corn, corn rice. Ano ba ang tamang tawag dito? May anong term ang tawag dito?
Rice
Rice corn lang. And meron tayong sausawan. <laughs>
Sarap.
Ang sarap. At hindi siya maalat, no? Unlike sa bagoong natin.
Ang ganda ng combination ng pagkaalat niya. Yung ano niya, yung sour niya.
Oo, dahil sa tamarind at Thai lime.
Tamarind at saka sa Thai lime.
Parang hindi kita nakitang kumain ng hilaw na sitaw.
Hala, napapa-challenge talaga.
<laughs> Challenge kita for today.
Totoo, hindi ko pa na-try kumain ng yung super fresh.
I-try mo. Kasi ang daming nag-iisip ng mga kaumami, lalo na sa mga new followers na baka ini-edge ko lang sila sa pagkain ng mga hilaw na gulay.
Uy, hindi ah. Dito sa Thailand, mga fresh talaga yung kinakain nila.
Diba? Totoo.
Mga herbs, mga ganon.
Herbal, Na sa atin, yung mga ginagamot lang sa mga sugat, sa bukol, dito ay kinakain ko.
Masarap pala siya fresh.
Oh, di ba? First time mo?
First time ko din.
<laughs> Ayan,
First time ko din. First time ko sa talong. <laughs>
First time po niya kumain ng fresh na talong. Let's try the ano, buo-buo. Cheers tayo sa buo-buo. Di ba?
Busin ko muna
Gusto ko itang anuhin for today's video.
Napahapsit ako?
Impluwensyahan. Let's sawsaw first. And hilaw na talong.
Hilaw na talong.
Cheers!
Cheers!
<laughs> Ano? <laughs> Kanina, hilaw na talong. Ngayon naman, try the hilaw na sitaw. Oh, hati tayo. Hilaw po ito, mga ka-memories.
So fresh.
Let's sawsaw like this.
La, ganito.
Cheers.
Ayan.
Hilaw na sitaw. Cheers. How is it?
Sarap naman.
<laughs> Matamis-tamis, no?
Parang siyang, hindi man yung parang, ano yung lasa na parang may bitterness o may Pakla.
Oo, yung parang may amoy ang pakla, ayun. Wala po siyang ganun. Kasi sa mga spices, sa mga lime, bagoong na nilagay natin, parang mawawal, makukontra siya.
Sarap ng somtam.
Abangan niyo pa po ang iba pang mga kaganapan dahil meron pa kaming isang lulutuin mamaya namang hapunan. Please, huwag kalimutan pakisuportahan din po ang ating ka-memories. Ilalagay ko po sa comment ang kanyang page. Ayan, suportahan po natin.
Maraming salamat po, mga kamami.
Katulad din nating mahilig mag-food trip at mag-travel dito sa Thailand.
Salamat po. Have a good day.
Direct kanina. <laughs> Ayan ang second batch ng ating punsyonan. <laughs>